Ito na po ang nangyari sa mga puno dito sa Ma On Shan. Pagbaba ko po ng building namin, nung naglakad-lakad ako dito sa park, at ganito yung mga puno. Sobrang lakas po talaga ng bagyo, T10 po talaga ang dumaan. Feel na feel po talaga ng mga puno. Kahapon, mga bandang 4:20, bumaba ako, bumili ako ng oyster sauce, orange sa Welcome Supermarket. Tapos ngayong umaga lang, nung lumabas na ako, day off ko today, ito nang nakikita ko sa mga daanan. Ayan. So, ganun pa man, kahit masama ang panahon kahapon, maganda naman na ang panahon ngayon. It's Sunday. Happy Sunday, everyone! Ayan, bumagyo man kahapon, talagang lilipas lang din ang bagyo. Parang life lang yan. Kung binabagyo ka ngayon, kinabukasan, sisikat din ang araw para sa'yo. Ayan, para sa atin. <laughs> So, magtiwala lang tayo kay Lord dahil habang may buhay po tayo, may pag-asa. Ayan, maganda na ngayon ang sikat ng araw. Feel na feel ko na rin yung init. Talagang maaraw ngayong araw na to. Ayan, sumisikat na ang araw. So, enjoy your holiday, everyone. Happy Sunday. Happy blessed Sunday. Ingat po tayong lahat. Ayan. <laughs> Nakikita ko sa mga dinadaanan ko, sobrang ganda na ngayon ng panahon. So, mag-ingat po tayo. Bye, everyone!